Ito po yung naging uh, tugon sa kanila ng company ni Seataoo. So humihingi po ako ng permiso para gawing patunay ito na talagang nilalakad o inaasikaso po ni Seataoo yung kanilang vision sa ating mga seller ni Seataoo, no? So isa po kasi itong patunay na talagang meron na pong ginagawang hakbang si Seataoo para mapunta po tayo doon sa future na talagang kung ano talaga yung plano ni Seataoo sa lahat ng mga sellers na nandoon sa loob ng platform niya, maging yung mga sellers na may mga sariling produkto na kung saan gugustuhin nilang ilagay yung mga produkto nila at i-market ni Seataoo yung mga product na meron sila, di ba? So ulitin ko lang po muna pala yung tanong ni ma'am kung pwede daw ba siyang mag-add ng sarili niyang produkto doon sa sarili niyang shop kay Seataoo. So ang naging tugon po sa kanya is, yes, we have a feature where you can publish your own products on our platform. However, Seataoo will not be responsible for processing these orders. So ayun po yung magiging consequence kasi hindi pa nga talaga ito nadidevelop yung feature na to sa platform ni Seataoo. So kung mapapansin po ninyo doon, pagka tayo nag-add ng product, meron po tayong pinagpipilian doon. Dalawa po yung box na yon na add your own product and add warehouse product. So dalawa po yun, no? Pag pinili nyo po yung add your own product, so ito na yon siguro. Baka ito na yung inaasikaso nila ngayon. Sana, sana talaga dumating na tayo sa ganitong point na talagang, mm, ito na yun eh, di ba mga tol? Ito na yun eh. Diba? So tuloy tayo. You can gather the details of our buyers and process them on your end. So ibig sabihin, hindi pa saklaw ni Seataoo yung uh, pagpuproseso at pagpapadeliver ng mga order na ma-order doon sa sarili mong produkto. So ibig sabihin po talagang hindi pa siya talaga totally na nag-ooperate yung ganitong klase. Kumbaga, pwede ka nang mag-add. Diba? Sinabi naman nila dito, pwede ka nang maglagay eh. Kaya lang, hindi pa saklaw ng serbisyo sa ngayon ni Seataoo yung pagde-deliver ng mga produkto ng mga customer na ma-order doon sa sarili mong produkto. Kumbaga, parang traditional dropshipping talaga kung saan magma, magpo-post ka ng mga product mo sa mga online platform kapag may bumili, ikaw rin naman lahat magtatrabaho nun eh, di ba? So, pag may umorder sa'yo, papasa sa'yo yung details ng order, ipoproseso mo yung order, papadeliver mo. So, ganun din, same concept, di ba? So, ngayon, kung tatanungin ko kayo, so isipin nyo mabuti, may maglalagay kaya ng sarili nilang produkto kay Seataoo. Yan ang aabangan natin. Dahil para sa akin, imposibleng walang maglagay ng sariling produkto. Bakit? So, sabi dito, will Seataoo get a commission cut on every successful purchase? So, ang tugon ng company ni Seataoo o ng marketing team ni Seataoo, no fam, you can publish and process your own products at no cost. No cost. Ibig sabihin, libre. Di ba? Wala siyang kakaltasin na kahit na anong komisyon doon sa seller na naglagay ng sariling produkto doon sa sariling platform ni Seataoo. Kapag nagkaroon ka ng customer doon sa sarili mong produkto, walang kaltas.
So kung ako may sarili kong produkto, bakit hindi ako maglalagay ng paninda ko yan? Ilibre lang naman. Magkakaroon lang ako ng gastos kapag meron ng sariling customer o pag may sigurado ka ng customer na ipoproseso mo yung order. Kasi sabi nga ni Seataoo, magagather mo yung details ng customer para iproseso mo yung order na yun na in-order yung sarili mong produkto. Then i-process mo yung order, that's it. Kayo mag-transaction ng customer mo. Diba? Pero magagamit mo yung platform para i-market yung sarili mong produkto kung saan nagkaroon ka na naman ng panibagong platform na pwede mong pag-displayan ng mga produkto mo. Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, magkakaroon ka na naman ng additional chance na, na lugar kung saan magbebenta ka ng product ng libre. Tapos lahat ng gagastusin mo is sa puhunan mo lang, sa puhunan ng pagde-deliver, di ba? Ganon din naman eh. So sa tingin ko talaga, para sa akin lang naman, ha, <laughs> disclaimer, para kung ako yung may sariling produkto, ano yung dahilan bakit hindi ako maglalagay ng produkto ko dyan? Ilibre naman pala eh. Di ba? So maglalabas lang ako ng pera kapag may sarili na akong customer again. Di ba? Sure na may customer ka na kasi nga meron ka ng ipoprosesong order na sarili mong product. So ngayon, ang tanong, ginagawa kaya ni Seataoo yung kanyang talagang game plan o yung business plan niya talaga para sa lahat ng mga sellers ni Seataoo? So hindi na hindi kami nang-hype mga tol, ha? Hindi kami nang-hype. Kumbaga ako, nangangalakal lang ako ng mga balita doon sa Facebook page o Facebook group ni Seataoo. At syempre binabahagi ko sa lahat ng mga aspiring seller na hanggang ngayon is naghahanap pa talaga ng mga proof na inaantay lang naman nila, talagang magda-dive in naman sila. Kasi ang dami naman talagang patuloy na nag- nanonood kay Seataoo, nag-aabang ng mga balita kung kailan ba talaga sila papasok. So malay mo, dahil sa pagiging chismoso ko, natulungan pa kitang mag-dive in kay Seataoo at kumita ka na rin kung ano yung mga kinikita namin. Again, hindi po kami nang-hype. Nagsishare lang po ako, nangangalakal ng pwede kong ibalita sa inyo nang baka sakali nga makumbinsi ko kayo at matulungan ko kayo kung ano ba yung decision nyo. Kasi in the end naman, wala naman pong ibang magpapasya niyan kung hindi kayo, kahit tumambling ako dito ng paulit-ulit, kung talagang hindi kayo magdedesisyon magsimula, eh hindi kayo magsisimula. Nasa inyo pa rin po yan. Okay? So inuulit ko po yung mga kasalukuyang sellers na ngayon, naghahanap kayo ng mga marketing banners. Meron po ako sa Facebook group ko kung saan request ko lang mga tol, like and follow my Facebook page kung saan na ilalagay natin yung link dyan sa baba. Para naman sa ganun, medyo mapataas natin yung percentage na makakuha rin kayo ng mga sarili ninyong affiliate. Siyempre, bukod yun, meron akong uh, special training or meron akong special treatment para sa mga magiging affiliate ko. Hindi lang tungkol sa banners kung saan mas pinatataas ko palalo yung percentage na makakuha rin sila ng mga sariling affiliate nila kung talagang gugustuhin lang nila. So yun lang mga tol, at sana nakatulong na naman ako sa iyo na magpatuloy ka sa ginagawa mo kay Seataoo at kita-kits sa susunod na update. Seataoo!